So guys, wala na silang mangga. So I got banana cue, kamote cue, and lumpiang gulay. Yun na lang yung nabili. Good morning guys, it's our six days here in Pampanga. So today is Sunday. So punta tayo sa lugar ng mama ko. So dalawin ulit natin siya. Sa mga baka magtanong, kuya, bakit hindi na lang ako doon mag-stay? Wala talaga akong space doon guys dahil madami sila doon. So kaya nag-i-stay na lang ako sa hotel. So see you guys there. So guys, lalakad na tayo papunta sa B P I muna. Kailangan na natin ng cash. And then after natin mag cash out, biyahe na tayo puntang Kalantas. Yun lang. So guys, nandito na tayo sa Nepo Mall. Ito yung Nepo Mall guys. Dito sa may Angeles, Pampanga. Nepo Mall. So pupunta tayo sa uh, favorite natin na bilihan ng kakanin, which is yung Susie's. Doon tayo laging bumibili. So guys, it's our second trip going to our place destination. And sobrang init dito. Laban lang. So, um, first, sa hotel natin going here at Angeles something area. And then from here going to Porac. And then Porac going to the place destination. So, look guys, twenty pesos now, coins na lang. And then I have here ten, five, one peso. So tanong natin how much. Sir, magkano pamasahe papunta Porac?
Ah, dito ang Porac.
Hindi to Porac? Saan to punta?
Sa Manibaug.
Manibaug lang siya. Oh, okay. Saan sakayan papuntang Porac?
Doon pa po. Sa may Sandra Mall.
Thank you. Oh.
Muntik na tayo sumakay sa wrong jeep, guys. Oh my God. Buti na lang na nagtanong ako. Pero alam ko yung place ng Manibaog kasi doon yung place ng nabili namin bahay before ni ate. Sa Fiesta Community. Ah. So ito guys, Porac Angeles Terminal. So guys, we're on the way. Pangatlong jeep. Tapos, ayun na. Doon tayo sa Mao. Morning guys, it's our, ano ba ngayon? seventeen? It's our seven days here in the Philippines. Exactly one week na nandito na tayo sa Philippines. Ayan. So, naka-live tayo ngayon sa TikTok. Good morning guys. Seven days. So, yung agenda natin ngayon is, um, tawag dito, agenda natin is magpapalaundry tayo. <laughs> Ayun lang.